Alam niyo po bang more than two thousand years ago, prinophesy na someday magkakaroon po tayo ng cashless society? At ang gagamitin ng tao sa time na yon ay ang katawan niya. At alam niyo po bang bago ito, may mangyayari munang malawakang financial crisis? Yan po ang dalawang tututukan natin sa video na ito. Ako po si Kuya Jem, and this is Sunday Extended. Pag pinag-usapan po ang cashless society sa Bible, laging nakabuntot po dyan ang Antichrist, lalo na yung Mark of the Beast na six six six. Kaya naman may mga tao po, Kristiyano man o hindi, na tumututol talaga pag pinopromote yung hindi paggamit ng cash sa mga business transactions. Yung mga buhay na po nung unang lumabas ang mga credit cards, aware po siguro kayo na may mga nag-worry na yun na yung maglalaman ng Mark of the Beast. Ganyan din po ang reaksyon ng ilan sa barcode scans ng mga produkto. May mga, ah, napabalita din dati ng mga celebrities na nagpalagay ng microchip sa katawan nila. So ma- mapapansin niyo po laging may opposition sa ganitong klase ng system. As Christians, dapat po ba nating labanan ang pagkakaroon ng cashless society? Kasi lalo pa po sa panahon natin ngayon, sanay na sanay na po ang marami sa atin sa electronic banking. Yung phones po natin, malapit na nilang i-phase out yung mga cards. Pansinin niyo po kung gaano mas madalas na gamit na ngayon ng marami ang phones nila sa pag-transfer ng pera, pagbayad ng bills, ah, pagbili sa mga online shops, pati po sa pagbebenta. Well, marami pa rin naman pong gumagamit ng cash, pero padalas na po ng padalas yung mga cashless transactions. May mga sasakyan na nga rin po na tumatanggap ng bayad sa GCash. Yung cashless society, hindi po yan inherently evil. Ibig sabihin po nun, neutral siya. Pwedeng magamit sa mabuti, pwede ring magamit sa masama. Wala pa nga po tayo sa time na biometrics talaga ang gamit natin para magbayad o magbenta. Yun po kasi ang gagamitin talaga ng Antichrist. Sa ngayon, cards o kaya phones pa ang gamit natin sa mga cashless transactions. Ang sabi po sa Revelations thirteen verses sixteen to seventeen, pinilit ng pangalawang halimaw, yun po yung false prophet, ang lahat ng tao, dakila o hindi, mayaman o mahirap, alipin o malaya, na magpatatak sa kanang kamay o sa noo. At ang sino mang ayaw magpatatak ng pangalan o numero ng unang halimaw ay hindi maaaring bumili o magbenta. Ang tatak po ay makikita sa kanang kamay o kaya sa noo. Marami na pong forms ng cashless transactions, pero sa time ng Antichrist, biometrics po ang gamit. Ngayon, ang common po na gamit ng biometrics ay sa fingerprint recognition o kaya sa mata or facial recognition, and meron na ring mga voice recognition technology.
Yung mga nagwi-withdraw po sa A T M, may mga machines na po tayo na gumagamit ng biometric features, specifically yung sa fingerprint. So, ginagamit na po ang mga ito para mag-authenticate ng mga business transactions. Unti-unti na pong nagre-ready ang financial system natin para sa parating na Antichrist. Pero may mangyayari po munang hindi maganda bago niya i-introduce ang system na ito. Mula sa Revelations thirteen, kung saan mababasa po ang six six six, balik po tayo sa Revelation six, kung saan mababasa natin yung pagsisimula ng seven-year tribulation. Pangungunahan po ito ng infamous na Four Horsemen of the Apocalypse. I think nabi-, narinig na po yan ng marami sa inyo. Ang puting kabayo po at yung rider niya ang mag-i-introduce sa Antichrist sa eksena, dala ang kapayapaan sa magulong mundo. Susundan po ito ng pulang kabayo at nung rider niya na magpapasok naman ng gera laban sa Israel. Pero poprotektahan po ang Israel ng Diyos sa invasion na ito. Kaso, ikiklaim ng Antichrist ang victory na yon. Pag pinag-aralan po natin ang Four Horsemen of the Apocalypse in the future, makikita niyo po kung bakit ganyan ang mangyayari. Ngayon, ano po ba ang epekto ng gera, lalo na para sa natalong bansa at sa mga allies niya? Inflation. Tingnan po natin ito. Nung bata ako, binabasa ko po yung Christian comic book na Crusaders. At nakita ko po dun yung isang lalaki na may hawak na wheelbarrow na puno ng German marks, yung pera po sa Germany. Ilang taon pala yung, ah, time na yon matapos yung World War One. So noong nineteen twenty-three po yung setting niya. At sa tindi ng inflation, yung isang kartilya ng pera nila hindi na po sapat para makabili ng kahit isang dyaryo. Ganun po katindi yung inflation na nangyari. At ganyang klase o baka mas malalang inflation pa ang dadanasin ng mga natalo sa gerang dala nung nakasakay sa pulang kabayo. Dito na po papasok sa eksena yung pangatlong kabayo at yung nakasakay dito. Ang sabi po sa Revelation six verse five to six, nang tanggalin ng tupa ang ikatlong selyo, narinig kong sinabi ng ikatlong buhay na nilalang, "Halika!" At nakita ko ang isang itim na kabayo. Ang nakasakay ay may hawak na timbangan. May narinig akong parang tinig mula sa apat na buhay na nilalang. At sinabi sa nakasakay sa kabayo, "Itaas mo ang presyo ng pagkain. Ang presyo ng isang kilo ng harinang trigo ay dapat isang araw na sahod, at ganoon din ang presyo ng tatlong kilo ng harinang sebada. Pero huwag itaas ang presyo ng langis at alak." Sa kulay pa lang makikita na po nating malagim ang dala niyang salot. Yung hawak na timbangan nung nakasakay, pinapakita po niya na related sa economy yung activities niya. Sa panahon po na yan, one loaf lang or one meal lang ang kayang bilhin ng isang araw na sahod.
Yung harinang trigo, kasama po yan sa main food nila nung time ng ancient world. Yung harinang sebada naman, mas mababa po ang quality at nutritional value niyan, kaya mas madalas itong ginagamit na pagkain ng hayop nung ancient times. Pero dahil mas marami kang mabibili sa isang araw na sahod sa harinang sebada sa time ng tribulation, mas pipiliin po yung bilhin ng maraming tao sa panahon na yon, lalo na yung mga mahihirap.
Please, sir, I want some more.
Ano naman po yung ibig sabihin nung pero wag itaas ang presyo ng langis at alak? Ang oil and wine po nung ancient times ng panahon nila Apostle John ay mga produktong na-e-enjoy po ng mga mayayaman. So, posible po itong mga hulugan na hindi magsasuffer ang mga mayayaman sa time na ito nung, ah, nakasakay sa itim na kabayo. Yung basic necessities, tataas talaga ang presyo niyan. Pero yung luxury items, stay lang sa price nila. So, although hindi magsasuffer ang mga mayayaman sa financial crisis na dala ng rider ng Black Horse, dun sa Revelation six verse fifteen to sixteen, kasama na po sila sa mapaparusahan. Ito po yung time na binuksan na yung sixth o pang-anim na seal. Ang sabi po, nagtago sa mga kuweba at sa malalaking bato sa kabundukan ang mga hari, mga namumuno, mga opisyal ng mga kawal, mga mayayaman, mga makapangyarihan, at ang lahat ng klase ng tao, alipin man o hindi. Sinabi nila sa mga bundok at mga bato, tabunan ninyo kami at itago upang hindi namin makita ang mukha ng nakaupo sa trono at upang makaligtas kami sa galit ng tupa. Talagang nakakatakot po ang mga mangyayari sa panahon na yon. Ito rin po ang gagamitin actually ng Antichrist para itulak ang mga tao palapit sa kanya. Mahusay po kasi na politician ang Antichrist. Sasamantalahin niya po ang gulong ito para kunin yung allegiance ng mga tao. Magpapanggap siyang Diyos at gagawa siya ng mga himala. Mapapaniwala niya po actually ang marami na siya ang Messiah at magde-demand siya ng worship mula sa lahat ng mga tao. Kasama po nito yung pag-introduce niya dun sa system kung saan makokontrol niya ang economy ng buong mundo. Kaya may pinag-uusapan po tayong six six six. Posible bang magkaroon ng one world currency o isang pera lang yung gamit natin sa buong mundo? Yan po talaga ang mangyayari sa panahon ng tribulation. Ang kailangan mo lang ay yung tatak ng Antichrist para makabili o makapagbenta. Ngayon, hindi pa po natin yan nakikita kasi may mga currency exchanges pang nangyayari. Hindi mo pa magamit ang peso sa Hong Kong, halimbawa. Kailangan mong bumili muna ng Hong Kong dollars para may panggastos ka kung magta-travel ka doon. Pero napatunayan po ng European Union na pwedeng magkaroon ng same currency ang ilang magkakasamang bansa. Sa European Union, twenty-seven na bansa po yan. Isang currency lang para sa twenty-seven na mga bansa. At sa panahon po ng Antichrist, one currency lang para sa lahat ng bansa.
Sa gera pa lang po sa pagitan ng Russia at Ukraine, naramdaman na po natin dito sa Pilipinas yung epekto ng inflation. Paano pa po kaya kapag mas marami ng bansa ang kasali? Ang gera po ang magko-cause ng malawakang financial failure at yung beast po o Antichrist ang magiging savior ng mga makamundo sa time na yon. Magse-set up po siya ng system kung saan makokontrol niya ang world economy gamit po ang cashless system. Unti-unti na pong naghahanda ang mundo sa pagdating ng Antichrist. Pero ang mas mahalagang tanong, nakahanda ka na ba sa pagbabalik ng Panginoong Jesus? Kung sumasampalataya ka sa Panginoong Jesus, hindi mo kailangan katakutan ang cashless society, hindi mo kailangan katakutan ang mangyayaring financial crisis, at lalong hindi mo dapat katakutan ang pagdating ng Antichrist. Ang kailangan mong gawin ay magtiwala, maghintay, at magbantay.
Subscribe for more content.